Go, go, go! Hi! Ay, naglalagay tayo ng ano. It's time to start to put our Christmas tree!
Wow!
Magde-decorate na daw tayo. Late na daw, hindi pa tayo naglagay ng Christmas tree. Kaya, ayan na, umpisahan na natin ang pagkabit ng pagpatayo ng ating Christmas tree. Okay, go, go, go! Malapit na ang Pasko. We wish you a Merry Christmas. We wish you a Merry Christmas. Kailangan talaga natin i-lock ng maayos. Baka matanggal pa. Mamaya mag-uga-uga. Okay, pwede na to.